So, ayun guys, ini ang ano, may nag-request satuya na kung pwede daa tabi mahagadan ki tabang na magkaigwa ini ki tangga ang saindang agihanan digdi pasiring sa tigharukan. Oh, nahiling nindo, ini sana po ang simentado. Then, pag-abot po digdi, ini po so dakulon digdi po so nadiskwido na nahulog po digdi at nakatama an so ribs. Pira na po digdi ang aki na ano, na nahulog por dahil digdi po sa agihan na ini na inanod na kang ano, inanod na kang baha. Kaya ngunyan guys, so magurang na nagtaram po sakuya na kung pwede daa i-vlog ining saindang igharukan digdi, ay ano, agad man tulos akong nag-request sa samuyang kapitan na talagang nagtao man tulos po ki ipapakaray kaini. Huni palan so ano, huni palan so satuyang so magurang kang ano, nahulog na aki digdi na nadiskwido. Ayan. Ta uni guys, sainda digdi ang tigharukan. Digdi ay sabi so nahulog so aki mo di.
Diyan nakalusot.
Digdi nakalusot.
Oo.
Ah, nahulog talaga digdi?
Oo. Kasi nagakbang siya dyan.
Ah, tapos?
siguro Nakbalan sa bitis niya. Kaya dyan siya nakalusot.
Ah, digdi nahulog.
Kaya nakatama siya. Mas maray nga, tali nakatama. Sobres na. Parang duman siguro siya.
Oo. Ah, nahulog talaga digdi. Pira na ang aki digdi nahulog?
Duwa.
Duwa na?
So, aki dani.
Ah.
Pamangkin ni Cheng.
Kaya ngunyan guys, so ni, pasiring kaya ini digdi sa igharukan. Digdi oh. Hari digdi, Teng.
Di daw magaba.
Ano yan? Unang tigharukan, ipahiling mo an, ipahiling mo daw, Tin. Yan. Pahiling nga yan. Tapos Ay, palagan mo duman ki tangga.
yan tabi na buminagsak na.
Pasimintuhan mo giraray ki tangga, tanganing makaana. Tapos ano niya, digdi sinda kaya guys nag-araro. Oh, hiling nga ang tigharukan digdi ninda, oh, mahiling tabi ninda, oh, ang harukan. Kang, ano, ini ang harukan guys, digdi kang mga taga Iraya.
Iraya.
Oh. Siyempre, ngani matesting ta, makarigos kita. Nahiling nindo guys, butong sana.
Butong Falls. Ah, ano pa yan? Anong namit yung butong?
Digdi ang Butong Falls. Iga, inuman ini ay. Sa inali ang inay.
Sa Burabod.
Sira mo ng tubig. Digdi ka man nag-irinom?
Nagdigdi kita, dai man kitang darang shampoo.
So ayun guys, nakatipid na ako sa tubig. Ta grabe so ati kang bitis ko, ta ali kita sa Ano? Ini guys, tigdi ang harukan, na kaipuhan tabi, masimento so agihan. Ayan.
Duman po. Buminagsak na.
Kaya, salamaton sa samuyang kapitan na tulos man tabi na kapag kang tinaraman ko, tulos man na nag-donate tabi kang simentong ighagad ko digdi. Ayan, so ighagad kong simento, tinawan na po ni Kapitan. Kaya, matrabaho na kaini, baka sa aga, mapuna na. Kaya, salamaton sa, ano, sa magurang na nagtaram sakuya na so aki niya nahulog duman, na nagpahagad ki tabang kang saindang agihan. Kaya, sana mapakaray tulos tanganing dai nang may madiskwido. Mana ta makarigos na kita. Kanan.
So, uni guys, ang ano, delikado na pala nini pay na agyan ta ano na oh, lubot na. Luho na, wala nang laog, delikado na pala ni, uni gwapa oh.
Tapos duman.
Hanggang duman sa pataas.
Hindi nga daw duman sa pataas, baka pwede pa dyan ang madagdagan pa sa simento.
Ayan oh, luho uno na.
Kaya ini, magastos din ki mga duwang supot o tulo.
Anong duwa? Supot, tulo, sobra.
Ha? Kaya man tayo ni, ang luwas kaini, papalapadon ini. Dai na pagtiktikan. Laganan ini ki arog kaan, ipantay digdi. Ngunyan, ini, papalakbangon ki diit. Tapos ini, ngani mapantay man so agihan. Ini tapingan, ini, dadampingan ini. Pasiring, yun na ini.
Hanggang digdi dapat ang damping. Uy, ang dakulo na gapo, oh.
Oo. Ta kung hiroon mo ini, grabe ang, maray kung matukal ini ka mga pirang tao.
Di man na matutukal, di man mahiro.
So, ipapantay yung digdi. Parang Madagdag dyan kay, para na Tapos digdi man.
Yan. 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 Dadagdagan.
Malarag na, masan ang gapo.
Ini, didigdi, paano ini ki gapo na maano digdi, ngani, ang agihan digdi, halawig na. Saro digding tangga giraray, oh. Tapos saro. Depende sa mga trabaho kaini. Mas magayon na ini. Dai na pagalion.
Yan, ito pagalion. Para, o digdi-digdi na sinda makuha ang agihan, oh. Dai na dyan.
Ini nga ni, oh, ining pantay ini, diretso Tapos lagan ki buto ay ki ano, kaputan digding kung butong oro bakal.
na. Iyo na ini, ini nang pantay na ini, oh.
Uyan pa, delikado pa yan, wala naman na laog.
Oo, paano na? Ba?
Yan, oh. And guys, oh. Oh.
Daw,